Alright, andito tayo sa Lawton. Sa may Liwasan, no?
Oh, wala nang gloves yan.
Dito nila tinatapon yung basura. Ayan, no? Mas dami nakahiga dito. Uy, nagbaboxing na sila, oh. Tayo natutulog dito. Oh, ang sweet naman nila.
Ay, Tom, may titi.
Ay, nasira na, no? Sayang, oh. Sira na. Umiyak na siya.
May sa Benji.
Tayo dito mga sinampay. Oo. Daming sinampay dito. Ano nangyari dito? So dito, ang area na to ay napakaganda. Pero yun nga, sa kasamaang palad, ay ito na siya. May tulugan. May nagbo-boxing dito. Nagkalat yung mga styro, oh. Okay. Ay, mga bayan na reaction niya dito. Ginagawa nilang sinalasalaula talaga nila yung ano, yung liwasan. Dito galit na galit si Yorme Isko eh. Nakakapanggigil yung ganito, no? Sira na yung globe. Ay, mano! Tulog dito.
Sarap na tulog ni Kuya. May mga manok dito, oh. So ito, sira na rin. At ay, dami. Bili kayo medyas. Ayan. Ginawa nilang sampayan. Post office building. Ganda dyan. So nasira dito yung ano, yung ayan oh. Hindi pala siya, ano lang pala siya. Ano tawag dito? Parang marmol lang. Ano? Marmol lang kuya, no? Marmol lang.
Hindi yan, makapal yan.
Ha?
Makapal.
Ah, makapal. So dito, may isda kaya dyan?
Wala.
Wala. Pero gumagana pa yan siya.
Sino ko yan? Lasang tama na itong bata to.
Ano sabon mo kuya? Bar? Ah. Dito ka naglalaba? Ah. Walang isda.
Abaw.
Wala talaga isda dyan.
Wala. Hindi nilalagyan ng slime.
Ah, wala. Pero gumagana pa yan siya.
May chlorine kasi kaya hindi na.
Ayan.
Gumagana yan tuwing gabi.
Ah, sa gabi lang. Pero pag sa araw, hindi. Ganda kasi yan sa ano eh, sa internet.
Ha?
Ito, yung liwasan. Sa magkano bili mo sa sabon?
15.
15. Ah, okay.
Melvin, pagsabi ang mga tambaklan to. Baka mo lang sa to nito, sinapak na sa mukha. Hindi na, patuloy mo na, Ming. Eh, mamaya mag-aalis pa rin nila eh.
Ayan. May sabon dito oh. Pwede gamitin kuya?
Di ko alam, iyapin.
Ay, di sa'yo. Ah, daming ano. May mga sing-sing. Siguro dito may ano no, may isda siguro dito. Sabi sa atin wala daw isda eh. Ayan. Mga kabayan, mga reaksyon nyo dyan. Tubig dito kulay green.
Sa'yo tong ano? Sa'yo to?
Oh, yan.
Ah. May shampoo ka rin pala.
Wala lang sabon, mabango.
Ah, wala talagang dalag dyan?
Wala. Ilog lang.
Ha?
Ilog.
Ah. Dito ka na naglalaba ng damit mo?
Papasok ko trabaho ko eh.
Ah, may trabaho ka? Ano pangalan yan?
Ha?
Ano pangalan?
Slope dog yan.
Ay, Slope Dog. Taga rito kayo? Ang ganda, no? Ganda ng damit mo, ah.
Wala na akong sabon mabango eh.
<laughs> Ah, ito na mabango, oh. Ah, maliit lang. So siguro lumaki yung ano, yung tagas, ay yung biatak kasi. Pero may ano naman, may alambre, ano. May alambre, no? Nilagyan nilang alambre.
Kasi sinementohan yan.
Ito?
Ay, nabasag lang.
Ah, sinementohan pala to. Pero nabasag siya. Ligo ka rin, kuya? Ligo ka?
Ayoko na iniinom ko na eh.
Yeah. Ah, tatalon sa dyan?
Naano ba kita?
Ah.
Ha?
So, ayan, oh. Ano, may panalo? Hello, Andres. Eh, hindi mo lang kinukuha yung ano. Ay, naligo na siya. Oh. Naligo na yung bata. So, dito may naglalaba dito. Ginawang labahan, paliguan, parkingan, ginagawang tambakan na basura, o sampayan, nakuluton. Sira na yung fiber. <clears throat> No, ihian, sampayan dito. Sampayan doon. Lawton Post Office. Thank you sa panonood. Pa-share na lang. Salamat. Nira na. Ang ganda dito dati, oh.